Hello mga ka-teachers! Today naman, isasagutin natin yung mga katanungan sa ating comment section. So meron tayo dito mga katanungan na ating sasagutin. So the first question is, saan kinukuha ang code for lesson planning? So yung code na ang dami nagko-comment sa ating video na nag-viral na saan daw makukuha yung code. Yung code, everyone, or mga ka-teachers, ay makukuha sa M E L C S or sa curriculum guide. Okay? So doon nyo yan makukuha basta makikita nyo sa pinakadulo, may nakalagay na code. So that is the code na ilalagay mo sa iyong lesson plan. Okay? Next, may bayad ba ang Lesson Plan P H? So, may, may bayad daw ba ang Lesson Planner P H? So, yung sagot dyan is walang bayad. Libre po, meron po siyang libre, huwag nyo pong i-click yung may bayad. So, yung libre po, yun yung i-click ninyo at makakagawa na kayo ng lesson plan na libre at maganda, pwede nyo pang gamitin. Okay? Next, saan pwede gumawa ng detailed lesson plan? So, dami nagtatanong, detailed po ba yan? So, saan pwedeng makakakuha or makakagawa ng detailed lesson plan? So, yung magandang gamitin ninyo is yung ChatGPT. Again, yung mga A Is na uh, sinasabi ko ay hindi sponsored. So, sinasabi ko lang sa inyo para may mga idea kayo. Okay. So, saan makakakuha or makakagawa ng detailed na lesson plan kapag nare-require kayo ng lesson plan? Sa ChatGPT. So, pwede kayong mag-ask or mag-request sa ChatGPT. Gandahan lang ninyo ang pag-request. Like, for example, please make a lesson plan or please make a detailed lesson plan about the probability with this, okay, objectives. So, which is, ibibigay niyo talaga yung detailed. Uh, teachers, with teachers, siyempre sasabihin ninyo, with teachers activity and pupils activity. Para merong teachers activity at pupils activity. So, yon by the use of ChatGPT. Next, pwede ba ang any grade level sa Lesson Planner P H or sa Lesson Plan P H? Yes, pwede ang any grade level kasi ilalagay mo naman yan at DepEd Connect. Connect naman yan sa DepEd at ilalagay mo lang naman dyan yung inyong, uh, topics, inyong objectives, and then go na, meron ka na. Ang Lesson Plan P H na yung gagawa ng lesson plan sa'yo. Any grade level, any grade level from grade one or kinder pa man yan from grade eleven. Okay, or grade twelve, I mean. So, any grade level, pwede pwede. Same lang ba ng four A's sa A to J lesson plan format? So, same lang ba yung four A's sa A to J? Kasi meron na tayong video sa A to J format na ang dami nagsabi na maganda yung pagpapa-, pagpapaliwanag ko. Which is, um, same lang naman sila, pero yung pagkaiba kasi is mas mahaba yung A to J. Kasi meron siyang A, to J. It means madami siya, di ba? Yung sa four A's is apat lang eh. Pero, uh, para sa akin, mas maganda yung A to J kasi nga madaming interaction ng mga students uh, sa teachers. And then, yung A to J is feeling ko ma-short lang siya. Depende naman kasi yan sa teacher kung yung lesson mo is short or yung mahaba. Pero, uh, magkaiba po yung A to J at yung four A's. So, meron na tayong video about A to J format. So, kung uh, gusto nyong malaman what is A to J format, which is yan na yung standard o yan na yung uh, format ng DepEd ngayon. So, nandyan sa ibabaw ilalagay ko yung link. So, that's all for today, everyone. Kung may mga katanungan pa kayo about lesson planning or DepEd ranking, ay i-comment lang sa ating comment section sa baba at sasagutin natin.